Good morning, good morning mga sangkay. Ngayon nandito tayo sa Caloocan, 10th Avenue. Kasi may sadya tayo dito. Papaayos natin yung motor natin. Yung shock sa front, medyo lagutok na. May tama na to kasi kahit maliit na lubak, sobrang lakas talaga. Masakit sa pakiramdam. I mean, yung feeling ba kapag nalalagutok, I know na feel nyo rin yon. Kaya papaayos natin yung titingnan natin kung ano yung status nito. Antabayanan natin guys. 3 years na tong motor na to. Ngayon lang siya kalkal. Ngayon lang natin mapapaayos yung front shock niya. So, sulit na rin for 3 years talagang sulit na sulit yung gamit natin. Ngayon na lang ulit. Kaya yan, titingnan natin kung ano yung status niya. Ngayon nakuha na yung gulong. Kunin na ko yung shock. Tingnan natin kung may gasgas na ba kasi medyo lumalagotok na. Hindi na siya magandang i-drive guys. Wala na siya sa kondisyon kasi yung front niya, wala na sa ayos yung performance. Kaya kapag kayo na-encounter ng ganito, na feel nyo yung may lagotok na sa motor nyo, ipacheck nyo na agad para hindi mas lalong lumala. So, tingnan natin kung ano yung kailangan ayusin dito, anong palitan, kung may sira ba damage sa loob.
Eh, kaya nga inayos yun, sir, kasi ano na yun, wala nang ayos yun, gabaws na.
Sana yan?
Sa'yo. Wala pa nang makunan yata yun. Joke. Makunan yata yun.
So, mga kasangkay, dito makikita natin meron siyang maliit na scratch na gasgas. So, alam nyo, sa maliit na ganyan, malaki yung ida-damage yan sa shock. Kasi once na gumasgas at gumasgas yan, lalaki at lalaki yan, at may tendency na maputol yung front shock nyo. Kaya paayos na agad. Much better na papapalitan na lang natin yung shock natin kapag may gano'n na, para iwas pangamba sa kalsada at iwas disgrasya. Kaya ang pinagawa ko this time, pinacheck ko muna, nakita namin sa loob, wala nang langis. Kaya gano'n na lang pala din katagtag. So isa yon sa babantayan nyo guys. Kaya papacheck nyo maintenance, napaka-importante. At ang ginawa ko dito, pinagawa ko, pinaayos ko na lang, pinapalitan ko yung mga sira, pero still stock pa rin yung gamit ko. Yung sira lang yung pinaayos ko. Kaya yun, pinapalitan ko ng langis para smooth na ulit yung performance niya. Kaya yun, binabalik na dyan ni Kuya. So yun, smooth na dyan. Kahit paano nagbabounce na ulit siya dyan. So hoping goods na yung performance nito ngayon. Ngayon, ibabalik na ni Kuya. So tingnan natin mamaya, i-check to. Kung may naitulong yung video na ito sa'yo, kasangkay, pwede mo ba akong suportahan sa channel ko? Kindly subscribe and click the bell button para updated ka sa mga videos, and mag-comment ka na rin sa mga ideya na pwede mong i-share sa akin. Huwag ka lang mang-bash, okay? Good vibes lang tayo dito sa channel na to. Kaya salamat sa suporta.
Ito ngayon, ito na yung finished product. So makikita nyo naman kahit pa paano, okay-okay na yung performance niya. Ngayon ititest ni Kuya. Tingnan ulit natin. So for me, okay na ako dyan. Kahit pa paano, hindi na siya lumalagotok. For more videos, kindly subscribe and click the bell button mga kasangkay para updated ka sa mga future na videos natin. Okay? Kaya salamat sa suporta at kita-kits sa kalsada.